Kamusta kayo? Samahan niyo ako sa isang makabuluhang usapan tungkol sa kahalagahan ng pag-aaral ng buhay at gawain ni Jose Rizal sa panahon ngayon. Alamin natin ang kanilang pananaw at kung paano ito maiuugnay sa kasalukuyang panahon. Magandang hapon po. Ako po si Rochelle M. Lutao, estudyante mula sa Philippine Christian University. Maraming salamat po sa oras at pagkakataon na mai-interview ko po kayo. Ang layunin po ng maikling panayam na ito ay makakuha ng inyong opinyon tungkol sa mahalagang paksa. Kung maaari po, nais ko pong malaman ang inyong pananaw tungkol sa tanong na mahalaga ba pa bang pag-aralan ang buhay at gawain ni Jose Rizal sa panahon ngayon?
Ayan, tanong, tanong.
Siyempre po, kailangan yan. Mahalagang mahalaga dahil si Dr. Jose Rizal ay ating bayani ng ating bansa. Siya ang tunay na bayani na dapat huwag kalilimutan at dapat iduluhin ng bawat Pilipino, hindi lamang po ngayon, kundi sa mga susunod pang henerasyon. Hanggat nandito ang bansang Pilipinas at Pilipino tayo, dapat ating iduluhin si Dr. Jose Rizal dahil siya ang nagtanggol ng ating bansa mula sa
mananakop po.
Mananakop na taga-ibang lahi.
Yun.
Kasi nga, si Dr. Jose Rizal, siya ang nagmulat ng ating mga kaisipan na tayo'y mga Pilipino. Na dapat mahalin ang ating bansa, bansang Pilipinas, dahil nga tayo ay Pilipino. Kaya dapat natin siyang iduluhin bilang bayani ng ating bansa na tagapagtanggol ng ating bayan bilang mga Pilipino.
<laughs> Ayun! Maraming salamat po! Magandang hapon. Ako si Rochelle Lutao, galing sa Paaralang Philippine Christian University. Ngayon po, maraming salamat po na sa oras na ibinigay niyo po sa akin na ma-interview kita. Para sa katanungan po, mahalaga pa rin po bang pag-aralan ang buhay at gawain ni Jose Rizal sa panahon ngayon?
Para sa akin, mahalaga na pahalagahan pa rin natin ang buhay ni Rizal sa henerasyon natin ngayon dahil habang tumatagal, mas dumadami ang populasyon natin. Kaya para sa akin, mahalaga na bukas ang puso at isip ng mga bagong henerasyon sa ating pinagsimulan. Dahil kung wala sa tulong at sakripisyo ni Rizal, hindi tayo matuturing na mga Pilipino.
Ayun, maraming salamat po.
Opo, mahalaga pa rin pag-aralan ang buhay at mga nagawa ni Jose Rizal dahil siya ay kinikilalang bayani ng Pilipinas na nag-alay ng kanyang buhay at para maipagtanggol ang ating karapatan at kulturang Pilipino.
Ang pag-aaral tungkol kay Rizal ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging makabayan o nagsisilbing gabay natin bilang mga Pilipino. Ang kanyang mga isinulat ay nagpapaalala na ang tunay na pagkatao at pagkakakilanlan ng Pilipino ay hindi nasusukat sa budget, ngunit ay sa pagmamahal at malasakit sa bayan. Totoo na madalas na ngayon ay umuuso na ang mga gadgets, lalo na sa mga kabataan, na ginagawa nila itong tulay sa komunikasyon o paggawa ng mga literature. Ngunit, ang ginawa ni Rizal ay nagpapatunay na higit pa rito ang kahalagahan ng pagtindig bilang Pilipino para sa ikabubuti sa sarili, kapwa at bayan. Sa kanyang buhay at mga isinulat na akda, ipinapaalala niya sa atin na huwag kalimutan kung sino at ano tayo. At huwag hayaang mabura na lamang sa ating mga kaisipan o sa ating pagkakakilanlan bilang tunay na Pilipino.
Ayun, maraming salamat po.